For today's videos mga sir, may ginagawa tayo dyan na Skyworth na 65 inches. So paano natin pa-displayhin ang white screen pag inahang natin sa Tikon ang kabila? So karamihan dyan ang nagwa-white dyan pag inahang yung Skyworth at saka LG. Yan mga sir. So tingnan nyo lang, para lang sa mga baguhan ito, para malaman nyo kung paano pa-displayhin. So ayan mga sir, ayan, ang gagawin mo lang dyan, ayan, nagwa-white screen na yung kabila, yun yung hinang natin. Yung kabila, yun yung nakakabit. So ang gagawin lang nyo, yan, hilot-hilutin nyo lang dyan yung kabila. Yan, hilot-hilutin nyo lang hanggang sa lumabas yung display. Yan, ayan oh. Yan, karamihan dyan sa mga LG ang ganyang unit. So hindi mo malalaman kasi hindi lumalabas yung display. So ganyan ang gagawin nyo. Hilot-hilutin nyo doon sa may kabilang flex, doon sa hinang. So magkakaroon ng display yan. Ayan oh. Oh, ayan, sa tip lang sa mga baguhan na technician. Yan, para alam nyo kung good yung side na yan. Yan, yan. Diyan kayo maghihilot-hilot sa kabila. Yung kabila, yun yung good. Ayan oh. So idea lang mga sir. So salamat po.